Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating Sumada sa Petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating pong petsa ngayon pong July twenty-five at July twenty-six, twenty twenty-four. Uh, sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin dyan, at sa mga bago pa lamang po natin mga viewers at mga followers sa atin pong YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, ayan mga idol, umpisahan po natin, dito tayo sa July, sa atin pong sumada update. Ayan, sa July po tayo, yan ay seven, twenty-five sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po, simplify lang muna natin sila. Dito tayo sa, ayan, zero plus seven is seven, two plus five is seven, at two plus four is six. Uh, dito rin po sa bandang gitna, seven plus seven is fourteen, at seven plus six is thirteen. Ganun din po sa bandang baba. Ayan, fourteen plus thirteen is twenty-seven. Ayan mga idol, ito yung unang numero natin. Meron tayong twenty-seven. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. seven plus seven plus six is twenty. Yan po yung kapares nating numero dyan. Meron tayong twenty. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede, pwede na po natin yung matayaan. twenty-seven, twenty or twenty, twenty-seven. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, twenty and twenty-seven, simplify lang muna natin sila bago natin yan isumada. Ayan, dito sa twenty, two plus zero is two. Ayan. At dito sa twenty-seven, two plus seven is nine. Ayan mga idol, ito po ang ating isusumada ngayon, two at nine. Ayan, pasensya na po sa ingay po sa kabilang bahay. At ayan, so isumada po natin ng two, kunin muna natin yung twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin ang eleven, sumada eleven. one plus one is two. At pwede rin dyan yung thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol. At dito naman po sa nine, kunin muna natin itong twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Pwede rin po dito yung eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine at thirty-six, sumada thirty-six.
three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin sa ating sumada ngayon pong July twenty-five. Ayan, meron tayong two, twenty, eleven, thirty-eight, twenty-nine, nine, twenty-seven, eighteen at thirty-six. Ayan, rumble lang po natin sila. Pili na po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At sa ating sample, unahin natin dyan yung eighteen, eighteen and twenty-nine. Ayan mga idol, eighteen and twenty-nine. Then eleven at twenty-seven. eleven at twenty-seven at two and eighteen. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha sa ating sumada ngayon pong July twenty-five. Mayroon tayong eighteen twenty-nine, eleven twenty-seven at two eighteen. Ayan, sa mga sample po natin ito, pwede pwede rin pong matayan niyo man kung nagustuhan niyo po sila. Hindi naman kaya, pwede tayong kumuha o magdagdag dito sa taas. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin dito. At sa mga sample naman natin, pwede pwede rin matayaan yan kung nagustuhan niyo po sila. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada update ngayon pong July twenty-five. At next natin, yung ating advanced sumada. Ngayon naman pong July twenty-six. At ayan, dito tayo sa July, yan ay seven. twenty-six sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang muna natin yung mga numero natin. zero plus seven is seven. two plus six is eight. Uh, two plus, uh, two plus six, two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. Add lang natin. seven plus eight. seven plus eight is fifteen. At eight plus six is fourteen. Ganyan din po sa bandang baba. fifteen plus fourteen is twenty-nine. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin dyan. Meron tayong twenty-nine. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Ayan, add lang natin, combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. seven plus eight plus six is twenty-one. Ayan mga idol, yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong twenty-one. At meron na tayo ditong kombinasyon, pwede na po natin itong matayaan. twenty-one, twenty-nine or twenty-nine, twenty-one. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, twenty-one at twenty-nine, simplify muna natin yung dalawang number natin dito bago natin isumada. Unahin natin yung twenty-one, two plus one is three.
At sa twenty-nine, two plus nine is eleven. two digits din po yung eleven natin dito, kaya sisimplify din natin yan, kaya magiging one plus one is two. Ayan mga idol, at ito ang sumada natin ngayon, three and two. At unahin po natin isumada ang three, kunin muna natin yung twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. Uh, pwede rin yung thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin ng twelve, sumada twelve, one plus two is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, at dito naman po sa two, kunin muna natin itong eleven. Sumada eleven, one plus one is two. At itong twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Pwede rin po dyan yung twenty, sumada twenty. two plus zero is two. At pwede rin ang twenty is twenty or thirty-eight. Ayan mga idol, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. Ayan, at sa mga, ayan po yung mga nakuha natin mga numero na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong July twenty-six. Ayan, meron tayo ditong three, twenty-one, thirty, twelve, thirty-nine, two, eleven, twenty-nine, twenty, at thirty-eight. Ayan, rumble pa rin po natin mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung thirty-eight, thirty-eight and twenty-one, then eleven and thirty, uh, twenty-nine, twelve. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga numero natin nakuha. At kung okay naman po sa inyo, na gusto niyo itong mga sample natin dyan, pwede, pwede nyo rin po matayaan. Pwede rin po tayong kumuha, magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano po po yung mga kursunada po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July twenty-five at July twenty-six, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.